Pure. Oh, tahid. Napakaliit. Napakaliit, napakaliit, napakaliit. Yan. Ito mestizo. Medyo malaki. May kalakihan na. Gawin natin itong pang kate, masipag ito tumilaok. 3 araw pa lang yan. Oh. Hindi na mailap. At ito ay pure. 1 week na to sa akin. At marami pa dyan. Pure. Inahin tayo. Pure natin. Tingnan yung pure natin. Ang inahin natin. Pangkate. Dalawa na to. Oh. Yan ang huli niya. Yan. At si Bantam. Nakadalawa na rin to. At may gawin natin pangkate. Bantam ang ama. Labuyo ang ina. Mestizo, unang pangkate natin. At ito ang huli sa ating inahin. Dalawa sila. Ito. Yan. At ito. Isang araw lang. Dalawa tayo. Inahin lang ating dinadala. At yan lahat po ang ating pangkate mga kahunter. Salamat. Thank you for watching mga kahunter natin dyan.